Father God, ang panalangin kong ito ay para sa mga mag-asawa na nagsisimula na na magkalayo ang kanilang mga damdamin. Yung mga mag-asawa na nung una nagsimula sila sa mainit na pagmamahalan, puno ng pag-asa. Sa umpisa magkasama silang bumuo ng kanilang mga pangarap, sa kanilang mga pangarap na bumuo ng isang pamilya, na magkaroon ng mga anak at palakihin sila ng tama. Pero Panginoon, dahil sa kanilang kaabalahan sa trabaho, sa mga anak, sa mga kaibigan, mga barkada, nagkalayo ang kanilang mga kalooban, nawala na ang dating init ng pag-ibig at ang pagmamahalan nila sa isa't isa at nanlamig na po sila. Father God, I pray right now, open their hearts, open their eyes, buksan mo ang kanilang mga mata, hipuin mo ang kanilang mga puso, ang kanilang mga damdamin. Ipaunawa mo sa kanila, ipaalala mo sa kanila, ipaalam mo sa kanila na ang sinumpaan nilang pangako noong sila ay nakaharap sa iyo, humarap sila sa iyong altar. Ito ay panghabang buhay na pangako. Panginoon, anuman po ang nararamdaman nila sa mga sandaling ito, anuman po, Panginoon, ang kanilang mga nararamdaman o mga pinagdaraan ng mga personal, mga hindi pagkakaunawaan, dalangin ko, Panginoon, na isantabi muna nila ang mga ito at mas piliin nila na ayusin ang gusot ng kanilang pagsasama. Panginoon, sa mga sandaling ito, namamagitan po ako para sa mga mag-asawang ito. Panginoon, ingatan niyo po sila. Panginoon, sagipin niyo po ang kanilang pag-aasawa. I pray Matthew eighteen eighteen. Sinabi mo sa iyong salita, anuman ang talian ko sa lupa, tinalian mo na sa langit. Anuman ang pakawalan ko sa lupa, pinakawalan mo na sa langit. Sa mga sandaling ito, tinatalian ko, sinasaway ko, pinapalayas ko ang mga espiritu ng hindi pagkakaunawaan sa kanilang mga buhay. Mga espiritu ng pag-aaway, di pagkakasundo, espiritu ng pagmamalaki, pagmamataas, kasakiman, kayabangan, dibisyon, espiritu ng paghihiwalay o diborsyo, pangangalunya, pangangaliwa, adultery sa pangalan ni Jesus. Panginoon, maging yung mga tao sa paligid nila na nagkakaroon ng malaking impluwensya sa kanila. Panginoon, yung mga kaibigan nila na sinasamahan, nawasak din ang pamilya, na magulo rin ang relasyon ng mag-asawa. Ilayo mo sila sa mga ito, Panginoon. Binabali ko, pinuputol ko ang mga espiritu ng kasinungalingan na nasa kanilang mga kaisipan, na naririnig nila o nakikita sa social media, sa mga pelikula, sinasabi ng mga kaibigan nila, ng pamilya, mga tao sa paligid nila na nagsasabing okay lang na maghiwalay sila mag-asawa kapag hindi sila nagkasundo, kapag nawala ng pag-ibig, okay lang na magkaroon ng third party, ng mistress, ng, dahil sawa na sila sa kanilang mga asawa at nawala na yung nararamdaman nilang koneksyon. I break the power of spirit of lies in their marriage in the name of Jesus. Ang espiritu ng kasinungalingan na nasa kanilang mga paligid, winawasak ko to sa pangalan ni Jesus. I pray in the name of Jesus for the restoration of their love.
Panginoon, i-restore mo ang kanilang pag-ibig, ang kanilang pagmamahalan. Ibalik mo ang spark nila sa isa't isa. Yung excitement, Panginoon, yung kilig, yung pagmamahal, yung tuwa na dati nilang naramdaman nung magnobyo pa lang sila. I pray, Panginoon, iligtas mo ang kanilang pag-aasawa alang-alang sa kanilang mga anak, alang-alang sa sinumpaan nila sa iyo. Ibalik mo, Panginoon, ang kanilang nawalang pag-ibig, ang kanilang commitment, pagtatalaga sa isa't isa. I pray for the sanctity of their marriage sa kanilang mga mata. Ibalik mo, Panginoon, ang takot sa kanilang mga puso, takot na lumaki ang kanilang mga anak sa wasak na pamilya. Restore their unity, love, faithfulness, and care sa bawat isa sa kanila. I pray, Panginoon, na magkaroon sila ng matinding takot sa iyo sapagkat alam nila, Panginoon, ang pag-aasawa ay panghabang buhay. I speak peace sa kanilang pag-aasawa. I speak peace, love, joy sa kanilang pag-aasawa, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak. And I pray, Panginoon, na lumaki ang kanilang mga anak, na makita ang kanilang pagmamahalan, na maging role model silang mag-asawa. I pray, Lord, yung kanilang buhay mag-asawa, maging role model ito sa kanilang mga anak. At dalangin ko na umupo sila, kausapin ang kanilang mga anak, ipaunawa sa kanilang mga anak ang kahalagahan ng pagiging buo bilang isang pamilya, ang kahalagahan na huwag mag-give up sa isa't isa, kahalagahan ng pag-aayos ng relasyon, pag-uusap ng mag-asawa. At itanim nila sa mga puso, kaisipan ng kanilang mga anak, bagamat nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan ang nanay at ang tatay, pwede itong ayusin sa pamamagitan ng pag-uusap, pananalangin, at pagpapatawad. Panginoon, samahan mo ang mag-asawang ito. I speak blessings sa kanilang mga buhay. Dalangin ko ang masagana mong pagpapala ang dumaloy sa kanilang pamilya sa mga araw na to. I speak blessing, joy, peace, happiness sa kanilang mga anak in the name of Jesus. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat alam ko na hindi ka pa tapos sa buhay ng mag-asawang ito. At dalangin ko, Lord, na ibalik mo po sa kanilang mga puso yung pagnanasa na tumanda silang magkasama, na mamuhay silang magkasama hanggang tumanda, Panginoon. At makita po nila, Panginoon, yung katugunan mo sa kanilang mga panalangin, yung katotohanan at katuparan ng kanilang mga pangarap. Salamat, Panginoon, purihin ka, luwalhatiin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, salamat sa pagsama mo sa akin dito sa The Praying Mom. I want to encourage you. Normal lang na magkaroon ng misunderstanding sa mag-asawa. Normal lang na magkalayo kayo ng damdamin at mawala ang excitement, yung kilig moment sa inyong mag-asawa. And I want to encourage you, Kaibigan, na huwag kang bumase, huwag kang mag-rely sa damdamin, sa emosyon. Mag-rely ka sa commitment mo. Tandaan mo, meron kang binitawang pangako, commitment, tipan sa Diyos na magsasama kayo ng asawa mo sa hirap, sa ginhawa, sa kalakasan, kahinaan, kagalingan, kasakitan, till death do you part. Marami pong salamat and may the Lord bless you and keep you safe. God bless you.